Most probably. Kasi madidepensahan yun. Most probably, of course, so we hindi natin alam kung ano talaga ang magiging ultimate na naging itsura ng budget. Kaya nga may mga ganyan ang mga proceedings para pinag-uusapan po yan. Para kung meron mga tanong, kung meron mga interpellations, lalo na sa plenary, ay nasasagot ng maayos, naiintindihan. At hindi lang po kami ang nandyan. Yung taong bayan, obligasyon din niya yan na nai-defend niya ang budget sa taong bayan. So yun po ang aming pananaw kung bakit pinopose ko po yan dahil nga po sa ganyan na yung kanyang duty for accountability and duty to defend the budget at saka lalo na yung kanyang pambabastos at pag-iinsulto sa aming institusyon. Wala po siyang karapatan na bastusin at insultuhin gaano man siya kataas ang kanyang posisyon, yung mambastos ng institusyon.
Okay.